Ito nga.
Good morning, mga kaguro.
Akin na yung cellphone.
Ito nga.
Good morning, good morning. It's already past 1 a.m. po, mga kaguro.
Halika na nga.
So, andito kami ngayon sa sasakyan.
Papa, halika na, Papa.
Yan, kasama ko po yung aking Ate Edna.
Hello, mga kaguro.
Ayan, aking asawa, mga pamangkin. Ayan, mga apo. Good morning sa inyo. Pupunta po kami, mga kaguro, ng Pangasinan. Magsiswimming po kami pamilya, mga kaguro. Bago po alis ito aming sasakyan ay pinagdasal po namin naway gabayan kami at ingatan sa aming pagbiyahe hanggang sa pagbalik namin dito sa bahay.
Charge ko. Ay, chat mo na.
Ingatan nawa kami tatlong sasakyan, kaming lahat po. Mahal na Panginoon.
Karating kalahati sa aming pupuntahan.
So, ayan po. Samahan niyo po kami, mga kaguro, sa aming pagbiyahe.
Halika na.
Dahil ito lang po yung time namin para bonding ng buong pamilya, mga kaguro. So, ayan. Nagre-ready na po kami, mga kaguro. So, sa likod po ay kasama din namin convoy po ang isang, tatlong sasakyan po kami, mga kaguro.
Halika na.
Uy, Nathan! Huli ka na.
Halika na po.
Hello. Oy. Oo, bibigyan ko na lang.
Sumakay ka na pa. Magpapagas pa naman eh. Habang nag-ano ka, papagas pa dito sa may kawayan.
So, syempre po, mga kaguro, ang pinakaano ay ang unang-una natin gawin ay ang pray.
Pagka ano may nadaanan tayo.
Halika na.
So, ayan po, malapit na po kami alis, mga kaguro, papunta doon sa puntahan sa Pangasinan.
Sabi mo,
So, dapat po ay 12 kami aalis, 12 ng madaling araw kasi medyo na-delayed po yung driver, yung van na sasakyan namin. So, ayan po si Bambam.
Di ba yan, pagpagas ka muna. Hanapin ko pa.
Ah, sige. Okay na.
Ah, tayo na lang muna.
Okay, boss.
So, balik pa ako mga kaguro. Ayan, aalis na po kami. So, may madilim po sa labasan.
Sandal. Ikaw, boy. Sandal, sandal.
Yan po yung aking asawa.
Pero mas maginhawa tayo kaysa nung dati.
Uy, ano ba yun?
Laglag ang aking tubig.
Tubig sana pa yun.
Siya ba?
Sakit ng dibdib ko.
Ha?
Baka parang bukas.
Uy! Bukas.
Basa pati nanay. Akin na, akin na.
Bukas eh.
Kita, tagilid ako.
Bakit ba?
Hmm? Pag abot niya, natamaan si tama, natama sa
Parang biglang ano ba?
Nabigla pagliko mo.
Hindi malaglag yung ano.
Alin?
Ito.
Hindi mo lalaglag yun.
So, madilim po sa labas mga kaguro kasi dinadaanan namin ay bukid.
Lakad muna ako muna kayo.
Nandito pa rin po kami sa Lawa. Meycauayan, Bulacan. Kaalis lang po namin mula sa bahay namin.
Mama, ako na
Ha?
Maingay.
Ano yan ba? Ano bang ginagana nito? Ano bang pinatungan nito? Ha?
Ano?
Ganda rin.
Ano, wala man kayo.
Talaga pinatungan ko ng ano eh.
Ah, tumutunog po kasi mga kaguro.
Balik po ako mga kaguro. Hindi ko po, pasensya na po, hindi ko po mapakita sa inyo yung dinaanan namin kasi madilim po.
Malapit, malapit na, malapit pa lang.
Ayun, palabas na po kami sa Malhacan po. Sa highway ng Malhacan, Meycauayan.
Naku po.
Dapat may
Kaingin na lang.
Okay na po, sir.
Sa kaingin na lang.
Kaingin na lang.
Oo. Konsumo oras.
Dapat may ano na sa agad sila.
Oo, nakaano na no.
Kaingin na lang.
So, balik kami mga kaguro, sa kaingin kami dadaan kasi espalto pala yung road dyan, yung daan. Eh, wala namang sign. Kaya, babalik kami. Hindi kami, pantayin pa kami ng 20 minutes bago makadaan. Kasi basa pa daw yung semento.
Wala na nga yun, oh. Magpakalbo ulit si Papa. Ayaw.
So, doon na lang siguro kami dadaan mga kaguro sa kaingin para hindi ma-delayed.
Mamaya pag nagpagas, ayos tayo ulit. Maraming gamit pwedeng malagay sila.
Meron. Ang dami naman na sasakyan.
Sumisiksik ka pa dyan kila kuya.
Ah, atras.
Ang traffic na.
Dito ka uputan ha. Pag natanggal yung mga gamit dito ka upo.
So, atras kami mga kaguro.
Siksik ka dyan kila kuya eh.
Diyan ka sumiksik eh.
Balik kami papunta sa kaingin.
Malapit na tayo mag-swimming. Malapit na tayo.
Para si Tito Papa dyan, tapos gamit dito ni Tito Papa.
Daan pa.
Dito lang yan galing.
Euratex na lang daw kami dadaan mga kaguro.
Naka-espalto yan dito eh.
Wait lang, wait lang pa. Tignan mo yung tricycle, oh. Wait lang, wait lang.
Hindi mag...
Ayan, pwede na. Pwede na, pwede na.
Ayan no.
Sabihin mo, Zaira!
Pwede na.
Manubra na eh.
Pwede na.
Dapat naglagay sila doon ng ano.
Wala nga, hindi naglagay eh.
Pwede na.
Pwede na dumaan.
Eh, pabalikin na. Nandito na tayo, expressway na.
Ay ano, pwede na dito.
Abante ka na ulit.
Dito kuya.
Tawagan mo si Chubis. Si Chubis ata yun eh.
Hindi makikita nila yun, umabante na eh.
Ay, ano yung nakatalikod si ata, yung sakyan?
Oo. Naka-atras na kasi yun.
20 minutes ang
Ayun o, sinesenyas mo? Ayun o, diretso na.
So ayan, pwede na daw po mga kaguro. So diretso na kami. Kaso lang yung ano, sasakyan yun.
Sabi mo na ano yun si
Yung anak ko nandun, bumalik.
Inano ko na. Sila lang na ano yung driver training. Tagal na kasi yan eh, ngayon lang diskarte eh.
Palabas na ba tayo sa Malhacan?
Oo, dito. Highway na.
Kabila pa dadaanin.
Gilid lang daw. Ang gilid.
In 600 meters, turn left onto the ramp T1 R-8.
JunEvaloveVes.
I'm gonna work.
Turn left onto the ramp T1, then merge onto E1. In 500 meters, turn left onto BRGY Pandayan Road.
Alin na kaya ayusin?
Iiwan na yung mga hindi sasama.
Hindi, sasama yan. Ano lang ng gasolina. Po mga kaguro si Kanchan.
Huwag na yan, doon na yung kailangan.
Ayun na yung pag
Di ba kasi dyan sa ilalim?
Ano? Normal na takbo natin. Ano pa? Ayan.
Ma'am, meron kayo, ma'am? Pang ano, pang linis? Huwag na, ibabaw mo na lang.
Ano sa gilid ko? Pagitan. Oh, pasok.
Saan na sila, Chubis?
Saan ba yung kasama natin?
Ano ba sa gilid ba ako? Ay, doon mo na lang ito lagay sa likod mo.
Dito ka na, dito ka na. Huwag ka nang
Dito kasi sa'yo para
Ito na.
Magkano?
Una, andun, iwan ka na.
Expert yung Petron card.
Sus!
Kaya, 3-2.
Kapit po ba kayo nila ay, no?
Si Papa patay na anak mo.
Ha?
Kanahayan.
Pasensya na po mga kaguro, medyo madilaw, ama, madilim. Kasi pinatay ang ilaw sa sasakyan.
Magkano kaya?
So, balik na lang ako mga kaguro. Madilim, di kami makita.
Ang ginawa ni Tata ngayon?
Ayan, ilaw na lang mapakita ko sa inyo mga kaguro, mga ilaw ng sasakyan. Ayan. So, andito pa rin po ako mga kaguro. Ayan, kita niyo po ako. <laughs> Madilim. Pinatay namin yung ilaw mga kaguro. Naantok na po ako kasi alas 2 na po ng madaling araw. Sa kuyang biyahe kami. Medyo malayo pa po yun kasi 7 hours po ata o 6 hours ang biyahe papuntang Pangasinan mga kaguro. At andito pa lang kami sa may malapit sa Marilao. Pasensya na po kayo ah. Ilaw lang po nakikita nyo. At least sinamahan nyo po ako mga kaguro. Hindi lang po pala ako mga kaguro, kundi kami po mga kaguro. Makikita natin. Hindi nyo buo makikita yung mga sasakyan mga kaguro, pero ayan, may ilaw naman po.
So, balik na lang ako mga kaguro kasi baka ano kay sa akin ay nagpapakita ko madilim po. Balik po ako mga kaguro. Balik po ako mga kaguro pero hindi pa rin po ako <laughs> nakikita. Madilim. Ayan po. Nandito kami sa gasoline station. Ayan. So, huminto kami sa may gasoline station. Nantay namin yung kasama namin dalawang sasakyan. Ayan po yung petrol. Ay, sorry. Kalimutan ko pala.
Lubis, nag-Starbucks pa yata eh.
Masakit kasi ulo nun, Beng. Masakit ang ulo. Eh, siya kasi nagda-drive dahil yung papa ni Josan, pagod daw pumunta ng Antipolo, naghatid sa ano.
Tanggalin yan. Ano?
Tumigil na sila.
Ayun na.
Ha?
Ayun na. Tanggalin mo kasi.
Ano, malikutan.
Antayin na lang natin. Antayin natin sila.
Para sabay-sabay. Ayan o, yan sila.
Andiyan sila sa likod.
So, ayan na po yung kasama ng isang sasakyan.
Ayun yung ano. Yun, yung sa gasolinahan. Red, orange. Ang galing ah.
Kuya. Kuya, nanay. Nanay.
Jump.
Yan, andyan sila sa likod.
Yan sila yan.
Sila Chobis nasa Starbucks. Pa, Beng?
Nasa Marilao pa rin na eh.
Saan na ba tayo?
Hindi lang kami
Ano na tayo eh. Ano na tayo? Lagpas na lang tayo.
Bili lang ng McDo sila Ira.
Ha?
Bili lang ng McDo.
McDo. Piece of cake.
Oo, dulo yan kuya.
Uy, may ambon pala.
Dulo ng Pangasinan. Yung kape? Ha?
Kape.
Gusto ko.
Kape.
Ikaw, gusto mo kape?
Ay ko.
Chocolate coffee.
Ano, tanongin. Tinatanong kayo.
Hoy, hindi!
Chocolate coffee.
Tinatanong kay Naira, gusto niyo McDo?
Uy, hindi pa tayo, wala pa tayo sa resort.
Dapat tayo sa swimming.
Umaambon, umaambon, umaambon. Umaambon.
Nabibili ako kape.
Bili mo kape.
In 600 meters, merge onto E1R-8.
Lapit na oh.
Bili tayo tubig kapag ako.
Sino ba yung nana? Kapatid ni Antonio?
May tubig dyan?
Hindi ko nga lang anak. Anong oras na ba?
2:30.
Mama.
2:30 na pala mga kaguro.
Mauntog ikaw, mauntog. Saan ba tayo pupunta?
Lapit na.
Nantay lang namin dito sa gasoline station yung aking anak kasi siya po nang drive sa coaching isa. Eh, dumaan pa po ata ng Starbucks dahil inaantok po yun, masakit na ulo. Eh, nagde-drive kaya bumili ng kape.
Si nanay.
<laughs> So, ayan po, balik po ako mga kaguro. Ang oras ngayon ay 2:30 ng umaga ng madaling araw mga kaguro. Gising pa ba kayo mga kaguro? <laughs> Kami ay gising pa.
Hello mga kaguro.
Dito tayo. Dito ko yan. Dito ko yung lalapag.
Sa may putuhan? Oo. Lagi mo?
Oh, diyan pala siya kanagay.
Yung game mo, pera,
Ano ba yun, kuya? Nahulog na yung tinapay.
Bilang ko sila, no? Sila Gidi. Kilala mo yung Gidi, tapos sila yung parang ano, di, Jing. Yung mga bilang.
Mama,
Na lubing.
Hello.
Magsusuman.
Oo, magsusuman. Si Ana ang ano dyan ngayon eh.
Kuya, kuya, gusto mo daw kape, kuya?
Pamangkin ni na ng lubing yun.
Kuya, gusto mo daw kape?
Kape daw po.
Oo daw, Bek.
Bambam. Bambam mga kaguro.
Asan Lala?
Hindi makita.
Umidlip kayo, ma. Umidlip kayo.
Hindi ako makatulog pag ganito. Ay, sakit.
Ala, ala. Oh, di ba?
Uy, sus.
Tumama.
Umiyak na si Bambam.
Di ba? Tumama.
Bakit? Bakit? Ano problema?
Harot kasi.
Ano problema?
Ang harot kasi.
Ano problema? Tao, tao, tsuka.
Saan na? Pan ko hipan.
Ano saan? Ano masakit? Ay, sus, grabe naman.
Sabi na lang na. Sabi na lang eh.
Dito tayo sa bangka. Nandito tayo sa bangka.
Andun pa rin daw sila Chubis tay.
Saan pa ilaw pa rin sila?
Ha?
Andun pa rin daw sila Chubis.
Mapapila?
Sa Starbucks?
Oo.
Baka nakapila.
Sabi nila, mahaba daw pila kanina.
Ah.
Ay.
Ah.
Yes.
Nakape din kasi yung mama ni Diyosa din.
Yan yung mahaba. Soccer rainbow.
Hmm.
Tawag. Tulog, Lala. Huwag maingay. Tulog, Lala. Huwag maingay.
<laughs> Alalala.
Tulog, Lala. Huwag ingay.
Yan, pinailaw ko muna saglit mga kaguro. Gusto ko makita niya mga bata. Oh. Gising pa sila, 3:00 na. Madaling araw. Kakagulo. Wala na. Si Bambam. Hindi niyo lang po makikita mga bata. Hindi din doon banda sa kanila. Sarap na po matulog mga kaguro kasi hindi ako makatulog pag sasakyan. Si ate oh. Kapikit. <laughs>
Uy,
Papatayin ko muna ulit ang ilaw mga kaguro.
Gusto ko.
Ilaw ulit mga kaguro. Yan, nandito pa rin po kami sa anak.
Ay. Gabriel, huwag kang bumaba ha.
Medyo natagalan sila kasi ang dami daw bumibili sa Starbucks.
Pa! Pa! Gusto ko fries. Ako din. Pa! Papa!
Ano pa, madaling araw pa lang.
Papa! Papa! Gusto ko fries.
Namalat si Tantan mga kaguro.
Sa akin fries. Papa, sa akin fries.
Ikaw.
Sama ako, Papa.
Kape.
Bagong pagkape.
Ako na po magsarado.
Hindi, maipit ka.
Ayan na ata sila. Hindi ba yan sila? Ayan na. Di ba yan?
Ano ba yan sila, Be?
Ako magsarado.
Ha?
Ikaw.
Yan ba yan? Bek? Yan ba yan sila, Bek?
Beng, hindi ba yan sila, Beng? Kabila?
Pagas?
Oo.
Mami, nakita ko military truck. Ito na ako.
Huwag na kasi. Baka maano si Nunoy, Nanoy.
Adenden. Mami Ira.
Asan yung slipper mo, kuya?
Saan ba siya, Ira?
Itan.
Asan slipper mo?
Ayan.
Maambon ba? Ba't pinatong ni Ira yung dala niya?
Diyan lang, diyan lang, diyan lang.
Iwan na kaya kayo dito. Ang kukulit niyo.
Wala, wala.
Tagal ni Chongis.
Ano?